Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's vlog mga kumarites, ito nga ay nung nakaraang Lunes pa. Kita nyo naman at wala pa nga akong ligo niyan, pamula pa nga kahapon. Ganon talaga pag galing nga ako ng night shift eh hindi na nga ako naliligo. Dahil wala nga tayong matinong tulog, baka tayo ay maluka. Napag-isipan ko nga ngayong araw nga ay maglalaba nga ako ng mga bedsheet namin. Dahil mamaya nga gabi ay may pasok na naman tayo. Ito na nga yung naisip kong gawin dahil itong ang bedsheet namin ay parang two weeks ko na atang hindi nalalabhan. At dahil tuwing Sabado nga ay may pasok tayo eh ito na nga lang yung naisip kong gawin. At yung ilalim nga ng foam namin ay nilinis ko nga dahil nga meron nga maliliit na gabok. Naisipan ko na nga rin na maglinis ng kaunti dito sa aming kwarto. Kita nyo naman at yung mga ila-ilalim nga ay magagabok na. At kahit wala nga tayo halos rest day eh naisingit ko pa nga itong gawin. At itong mga storage nga na nasa ilalim ng double deck ng aking anak ay pinaglalabas ko nga dahil pupunasan ko. Dahil kita nyo naman yung mga iba-ibabaw nga ay ang gagabok na. At dito nga sa aming kwarto ay pinamamahayan na nga rin ng mga sapot ng gagamba. Hirap talaga kapag ka may trabaho ka at wala na nga maisingit na oras sa paglilinis ng bahay. Pero dahil nanay ka, igagawan mo ng paraan para lang makapaglinis ng kauntian. At ito nga mga storage box, palibhasa nga ay kulay itim, ay kitang-kita mo nga yung mga gabok. Ay kung hindi mo nga araw-araw itong punasan. Pero syempre hindi ko naman yan araw-araw pinupunasan. Pag lang nakikita ko may gabok na ay tsaka laang. Ayan, hinila ko na nga ulit at inilagay ko na nga ulit dito sa ilalim ng double deck ng aking anak. Nagtanggal na rin pala ako ng mga punda ng unan. Papalitan ko na nga din pala itong bedsheet ng aking anak para nga isang ikot na nga rin sa washing. At pag akyat ko nga dito ay napansin ko nga yung aircon nga namin ay may mga gabok na rin. At yung filter nga nito ay hinugasan ko na nga rin. Dahil pag hindi mo nga nilinis yung filter nitong aircon ay hindi na nga nalamig masyado. Dahil nga natatakloban na nga ng gabok yung filter. Pero pag talagang napapansin na namin na hindi na talaga siya nalamig ay nililinis na nga yan ng aking asawa. Buti na nga lang at tinuruan nga siya ng aking kapatid na maglinis ng aircon kaya naman hindi na namin kailangan magbayad pa. At pagkatapos ko nga matanggalan ng bedsheet itong foam ng aking anak ay umakyat na nga rin ako para malagyan ng bago. At ito palang nabili kong bedsheet ng piyesta ng bayan ay hindi pala masyadong fit dito sa single na foam. Kaya yung aking anak nga ay naiiyamot kapag bababa dito sa kanyang higaan dahil sumasama sa pagbaba itong kanyang bedsheet. Kaya naman no-order na nga lang ako nung clip na pwedeng ilagay nga dito sa bedsheet para hindi nga siya malukot at hindi rin matanggal. Ay Diyos ko, pahirapan din talaga pag akyat nga dito sa double deck ng aking anak. Kita nyo naman at nandito nga ako sa taas at pababa na nga ako. Pero syempre gumamit nga ako ng hagdanan dahil hindi ko naman yan kayang talunin. Baka tayo ay magsungaba pa ay talaga naman magkasugat pa tayo. At pagkatapos naman yan ay nagpalit na nga rin ako ng kortina dito sa aming kwarto. Wari ko bagay isang buwan ko na nga hindi napapalitan. Ay itong aking bakal nga din ay bali-balik ko na rin. Syempre ang ipinalit kong kortina ay yung aking favorite color na kulay pink. At pagkatapos naman yan ay inilatag ko na nga rin itong foam at nilagyan ko na nga rin ng bedsheet. Kung mapapansin nyo nga ay meron nga pala akong garapon ng mani dito sa aking tabihan. Diyan kasi sa side na yan ang pwesto ko. Tapos pagka nga nag-e-edit ako, ayan nga ang aking kinakain. At naglagay na nga rin ako ng mga punda dito sa aming unan.
At yung ibang mga unan nga namin ay kahit maitim na ay hindi ko pa nga tinatapon. Talaga namang mapamapa na eh. At yung mga ibang unan nga dyan ay matanda pa nga sa aking anak. At ayan, bago nga matapos ang ating mini vlog na ito ay magsha-shoutout muna tayo. At ayan, shoutout nga pala dito kay Cyrus at nagchat pa nga sa Akin. At shoutout nga rin kay Miss Arlene Reyes at maraming maraming salamat po sa panonood ng ating mga mini vlog. Pagpasensyahan nyo na talaga at minsan nga ay busy nga ako. O siya, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Till next video. Bye!